Hanggang ngayon, di mo pa rin ba ako matanggap?
Pinagpapawi. Hindi, hindi na pwede.
Bu- Buti nga ngayon, pinagpapawisan ka lang. Dati nung magkasama tayo, nababasa ka.
Jiwain na lang kita. Ngi, ayoko. Ang mga lalaki, manluloko ganyan.
Tina- tinatawanan. Ang mga babae nga ngayon, tirador eh.
Tirador. Tawag ako.
O bakit? Hindi mo ba, ba bakit hindi mo nga ako tin- hindi mo ba ako tinira?
Tirador bitaw. Unsa?
Hmm. Nakakalimot na siya, guys.
Nakakalimot at wala naman talagang ano, pinagsasabi mo.
Pinagsasabi mo. Pagkatapos ng lahat-lahat, pagkatapos mo akong tikman, basta-basta mo na lang akong iwan.
Kaya la,
<laughs>
parang, parang,
Anong parang?
talaga.
Ginaganyan-ganyan mo ko ngayon, parang-parang, totoo lang, natikman mo naman talaga.
Ang yabang.
Oh, yabang.
<laughs> Ang yabang mo no.
Ha?
O, anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo?
Grabe no. Yung, pa, ang sakit no, yung parang binabaliwala ka na lang no. Pagdating ng panahon eh. So dati nung masaya kayo, masaya naman siya.
Dati yon.
Hmm.
Ngayon di na.
Eh ano ngayon, di ba iniwan ka din ng boyfriend mo? Buti nga sa'yo.
Hindi lang ina iniwan, niloko pa. Pero okay lang, ganun talaga.
Huwag huwag kang mag-alala, nandito na ulit ako, babalik na ako para sa... Ah,
<laughs>
kinikilig. Oo. Okay lang yan, wala nang problema. Hindi naman magmamatter sa akin kung ano man yung nangyari nung naging kayo. Basta bumalik ka lang sa akin, okay na ako.
Dagdag mo ako sa listahan mo.
Hindi, ikaw magiging mauna dun.
Huwag ko sa'yo, dami mong alam talaga.
Hindi ba? Kasi one hundred eight na sila. Pag bumalik ka sa akin, tat- tatanggalin ko na yung pila, ikaw na lang yung matitira.
Oo, dagdag.
Kamalikot ba?
Dali lang gani, kay nagkuha pa kog tubig ba oh. Dali na.
Ganyan talaga yung ano mo, ganyan yung sign mo kapag malapit ka nang mabasa.
Woy.
<laughs>
Bunganga.
O bakit? Totoo naman.
Talaga mababasa, maliligo ako eh.
Mm-mm. Pag malapit ka nang mabasa, inom ka ng tubig para marami kang ibasa. Mm. <laughs>
Grabe. Wala, wala sinasabi mo sa'yo.
Thank you, Sir Jimmy. Bakit? Di ba totoo yun? Aray ko, grabe naman notification mo, day. Aray ko.
Tal- talaga no, ang hilig-hilig mo sa mga.
Ang hilig sa mabasa-basa. Dati nga, hinihigop mo eh.
<laughs> Wala, wala, wala akong ano, hindi ko pa natitikman yan.
<laughs> Ay, Miss Grace.
Wala.
Do, may, may, sasabihin mo kung mahilig sa basa. Dati nga ikaw hinihigop mo, inuubos mo pa nga eh. Di ba?
Ano ba yung klaseng basa-basa?
Hmm.
Anong klaseng basa-basa yun, ha?
Natandaan mo ba yung, natanda, natanda, na, nata, natandaan mo ba yung sinabi mo sa akin noon? Natandaan mo ba ba?
Anong sinabi ko sa'yo?
Sabi mo, tuyo na ako, basahin mo na ako.
Hindi. Wala naman akong sinasabi.
<laughs>
Uy, nag... Yaw, yaw.
Hi, Jason Laure. Bakit? Nahiya ka kasi live, no? Ngayon lang yung nahiya ngayon, guys. Dati, guys, walang hiya yan.
Walang ganun.
Hi, Prolin.
O talaga.
O bakit?
<laughs> Ay, nako.
Pagkatapos ng lahat-lahat, basta-basta na lang. Ubaga, ano ka ba? Playing safe ka ba? Okay lang yun. Tapos naman na yun.
Alam na alam kasi gawain niya.
Tapos na yun. Kasi wala na.
Oy.
Tapos na yun. Pwede naman natin ibalik eh.
Talaga yung unang si two point zero.
Ha?
Madami ng biktima yan.
Ano kasing biktima? Gusto mo lang iligtas yung sarili mo. Ako nga, ako nga biniktima mo eh.
Wala akong binibiktima.
Pagkat, pagkatapos mong kagatin, ang kasunod, paiyakin. Talaga naman, kasi totoo naman.
Talaga naman.
<laughs> Hi, Arimar. O bakit?
Talaga naman, si two point zero umaatakar.
Yung umatat-atakar. Eh gusto mo, ikaw lang mag-a-attack sa akin? Dati nga, attack na attack ka eh.
<laughs> Natatawa ako sa'yo.
Totoo. Ngayon dati, dati nasasarapan, ngayon natatawa na lang.
Thank you. Pinag, pinagsasabi ko.
<laughs> Natatawa pero basa na. <laughs>
Wala, walang ganun. Grabe ang init-init.
Sabi dito sa sabi ni ano ni Jimmy oh.
Ano ko? Thank you, yes.
Ano?
Basta, pinagsasabi mo.
O bakit? Hindi ba nababasa yan?
<laughs> Alam mo, ibabalik ko wala.
Hindi nababasa yan?
Hindi na.
Tandaan mo, kagigising mo lang. Hindi lang ba, baka nga hindi lang basta-basa yan, baka may amoy pa yan.
Oh. Yay.
Uy! <laughs> Yak. Yak. Uh,
Ano? Walang ganun.
ano?
Walang ganun.
Walang ganun kasi tapos na. Tapos ka na sa akin eh. Tinira mo na ako, ano pang magagawa ko? Eh, Jimmy Matsibal.
Hindi nga, nangiiwan ka eh.
Oh. Pagkatapos mo akong tikman, basta mo na akong iwan, ganun. Ano?
Ano masabi mo dyan?
Hi, Leo Fernandez. Grabe ba? Parang wala nang naalala ba?
Hindi lang talaga yun sa akin na kontento.
Dati kung makasakal ka, wagas. Mahigpit pa. <laughs> Ay, no. Hi, Katrotels. Mm-mm.
Ikaw ah.
Di ba dati mahilig kang manakal, di ba?
Ewan ko sa'yo, hindi naman ako. Baka hindi ako yun.
Dati nga, sabi ko, luwagan mo, hinigpitan mo. <laughs>
Gawain na two point zero.
Ay, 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 ay.
Tawang-tawa sa kalokohan niya.
<laughs> Kulukuhan. Kulukuhan na lang ba yung nakaraan? Ganun ba?
Naon, nakaraan. Wala.
Mahilig ka pa nga kumanta dati. Hindi mo matandaan yung, hindi mo matandaan yung kinanta mo?
Ayan ba? Hindi, ano ba yun? Wala naman akong kinakanta.
Yung oh, ah, oh, ah, ah. <laughs> Di ba? Luluwa ka katawa.
Nawawala ko yata sa lyrics. Ano ba yun? U A.
Hindi ko alam, ikaw man nag, ikaw nag-compose nun, ginaya lang ko to, sabihin mo sa akin ako. <laughs> Oh.
U A. U A. A. Ganun ba yun? Ngayon ko lang narinig.
Sabi niya, sabi mo nga, sabi mo nga, sige na, magtugtog ka na, gamitin mo na yung stick mo. Kaso hindi pa malo eh, patusok ba? <laughs> Ay, Jimmy.
Ayan o, sige. Sige, pag live na lang, uy.
Unsa?
Piki-piki, pamangka.
Nga naman, gusto ko na makapiki.
Mag-live na lang niya, kuan, saka ko, dali.
Ay, saka siya guys. Okay ra na ay. Kay masulo man kita dire.
Pangita ko.
Hindi ko. Ngita. Pagkatapos ng lahat-lahat, maghanap ka. Tapos pag nagkita tayo, dito ka pa magkita sa live ko. Oh. Dito ka pa maghanap. Ay, zero five. Okay lang yon kung matiis niya yung nilawayan ko. Yee, yak. <laughs> Jimbal ka to po. <laughs> Ayan.
Grabe talaga yan. Grabe talaga guys yung mga veterano, no? Talaga naman.
Oh, syempre.
Kabisadong kabisado yung sinasabi.
Yun ang problema, bit- bit- veterano pero tinira mo. <laughs> Di ba? Mas veterano ka. Veterana, bi, uh, bi, ano? Veterano na tapos tinira mo ba? Mas veterano ka.
Bot sa imo. Daghan lang nahibawan.
Thank you, Sir Jimmy Smadzy White. O ano? Bakit? Parang may, may, may ano ka, no? May Alzheimer ka, no? Nakakalimot ka.
Talagang nakakalimot at wala naman. Ano ba yun?
Tapos magaling ka pa dati sumayaw eh. Sabi mo pa noon, dito tayo sa left, right, to the front, go, go, go. <laughs> Eh,
Nagpapakalag yaw-yaw.
di ba? Tinuturuan mo po.
Tara man ka, oy.
Tinuturuan mo pa nga ako eh. Mm.
Wag ako two point zero, wala ka na namang magawa sa buhay mo. Ako na naman yung napag...
Tapos sabi mo nga dati, sabi mo nga dati, di ba pangarap mo maging pulis? Sabi ko, oo. Sabi mo, sige nga, mag, mag ano, mag-practice.
Uy, kung, kung sino-sino yung mga inaano.
O bakit?
Di
Sabi mo nga nun, sabi mo, di ba pangarap mo maging pulis?
ko nga kilala yun.
Sabi ko, oo, bakit? Sabi mo, ano, mag-practice tayo harap-harapan. Ano, di ba? Eh, nag-R O T C man ako dati. Sabi mo, ikaw mag-command, ako yung gagalaw. Yeah! <laughs> Sabi ko, harap sa li- harap sa likod. Na, ano, tumalikod siya. <laughs>
Natatawa ako sa tawa mo.
Hi, Granger, Granger, siya. Ah. Pagkat, ganyan kayo, no? Pagkatapos ng lahat-lahat, baliwala na lang. Kala mo.
Kayo, kayo kayo yun. Mga lalaki, no? Pagkatapos ng lahat-lahat mang iiwan.
Eh, edi wow. Mm. Ikaw nga, pagkagat mo, sabi ko, kagat, sabi ko, kagat. Ah, sabi ko, ano, sabi ko, ano ba sabi ko nun? Sabi ko, huwag mong kagatin, ha. Mo, kinagat, pagkagat, kasama balat. Ang grabe ba? Alam mo ba hanggang, alam mo ba hanggang ngayon, nandito pa yung piklat.
Kung ko sa'yo, bot sa imuha, oy.
Eh. Ah. Okay lang yun, ah. Nat- natanggap ko naman na nagkaroon ka na ng boyfriend, nagkaroon ka na ng relasyon. Nakita ko nang masaya ka. Masaya na rin ako.
Parang, parang totoo lang, no?
Shh. Hindi ba? Hindi ba?
Parang totoo lang.
Bakit hindi ba?
Hindi.
Hindi kasi maraming tao. Ilan ba viewers mo dyan?
Diba, marami
Ay, Diane Smart si ba? Danny, thank you. Ilan, ilan viewers mo?
secret.
Uh, sa akin, no, two hundred eighty-eight viewers.
Hindi ko naman aamin. Ito wala naman talaga.
Ay, Michelle.
Tawa.
Wala naman talaga, guys. Ano lang, kain-kain lang, ganun. Hmm, subo-subo lang. <laughs> Di ba? Bakit ba? Di ba pwede yun?
Pwede daw yun, sabi nila.
Oh, pwede pala eh. Pwede nga sa'yo, sa kanila pa kaya? Ano pakiramdam nakausap ka ng ganitong klaseng kausap? Nakakainis ba?
Hindi, masaya. Masaya yung ano.
Masaya.
Oo.
Masaya ka kasi naalala mo yung nakaraan. Hey! <laughs> Hello, Pinky. Di ba? Pero hindi ko talaga makakalimutan talaga yung pagkanta mo. Yun talaga, yung tumatak sa isip ko ba?
Kanta, hindi nga ako marunong kumanta.
Uy, dali-dali ng kanta mo. Oh, ah, oh, ah, oh. <laughs> Oh, di ba?
Narinig yun. Hindi ko yung sa video okay. O, A, A.
Mm-mm. Ikaw man nag-compose nun.
Nagkantsawan pa nga tayo dati.
Oo.
Sabi ko, ang galing mo pala kumanta. No? Tapos nung bumirit ka na, sabi mo, ah, agoy. <laughs>
Talaga
Oo. Sabi ko, you hate the notes. Ayan, tayo, grabe ba? Grabe na hit yung high notes, guys. Mm.
Dami mong alam.
Kapag bumirit yan ba, kapag bumirit yan, guys, grabe yung labas ugat yan dito, guys. Oo. Ah, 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 ah. Sabay pisil, oh. Nakapisil ba? Nakapisil yung kamay. Ah, tapos ako yung sumigaw na agoy. <laughs> Ay, di Jerry. <laughs> Maluwa-luwa ka katawa.
Grabe ka na sa akin ah.
Okay lang yan.
Oo.
Bawi ka na lang next life. Gagan Gumaganti lang ako. Hi, Randy.
Ano ba ka?
Tinira mo nga ako eh. Anong inaano ba kita? <laughs>
Oo.
Ha? Okay, dat kindatan mo pa ako ba?
Hindi. Mata ko, gumagano no, kasi kagigising lang, di ba?
Ah, masa... Oo. Thank you, Smadsibad. Ma'am Pinky, thank you. Isa pa? Tama na. Isa pa?
Tama na, masakit na.
Masakit na. Ako yung nasaktan, oy. Nung pag-alis mo, kis- dinala mo pati balat ko. <laughs> Tapos sabi mo, ikaw nasaktan? Ah, sige na. Bye-bye. Thank you.
Bye!
Bye.